Ano-ano nga ba ang mga gamot na minimaintain ni Mrs. during pregnancy period na pampakapit sa aming IVF baby? After sa pag-transfer ng embryo, tuloy-tuloy pa rin yung maintenance na gamot hanggang sa manganak si Mrs. May mga gamot na ini-insert sa vagina, may ini-inject, at saka may iniinom. Number 1 is Innohep 10,000 IU. Ito yung nagpo-provide ng proper blood circulation at saka to prevent blood clot at para ma-prevent yung miscarriage ng baby. Ang gamot na to ay ini-inject every other day. Ang isang bottle ay dalawa't kalahati na inject sa halagang 800 pesos per bottle. Sa isang buwan, 15 times kami mag inject at nakakaubos kami ng 5 bottles. Number 2 is folic acid. Brand name is Folart. Ito yung nagme-maintain ng blood levels at nagpe-prevent ng serious birth defect. Iniinom to ni Mrs. once a day sa umaga. Yung isang pad nito is 10 pieces sa halagang 100 pesos per pad. Number 3 is aspirin. Brand name Aspilets, 80 milligrams. Ito yung nagre-relieve ng pain sa katawan. Iniinom to once a day, night time. Ang isang pad nito is around 30 pesos, 10 pieces each pad. Number 4 is progesterone Miprogen. Ito yung ini-insert sa vagina twice a day, morning at saka gabi. Ito yung nagpapaganda ng uterus ng babae at para hindi malaglag yung baby sa loob. Sa isang pad is 10 piraso at nagkakahalaga ng 650 pesos per pad. At number 5, yung pinakahuli, is Duphaston. Isa din itong pampakapit at saka nagpapakalma ng matris ng babae at nagpe-prevent ng miscarriage ng baby. Iniinom ito ni Mrs. 3 times a day, morning, afternoon at saka gabi. Medyo may kamahalan nga lang to kasi isang pad nito 1,800. 20 pieces, so 7 days lang ito gamitin. So sa isang buwan, kailangan namin ng apat na pad nito. Sa isang buwan, gumagastos kami ng around 15,000 sa gamot lang, hindi pa kasali yung mga laboratories, doctor's fee, tsaka ultrasound. May kamahalan talaga mag-IVF pero ayos lang kasi successful naman yung process at para magka-baby lang.